Abala ang kapilya ni San Isidro Labrador sa paghahanda sa gaganaping misa para sa kanilang pista.
So ngayon, nag-start kami na mag-ayos para sa darating na Christ the King. Christ the King is yung event ng mga Catholic kung saan ito yung huling event namin for the calendar ng mga Katoliko bago mag-Christmas season. So next week, iba na yung ano namin, calendar, kumbaga. Tapos, ang Christ the King ay pagpaparangal kay Kristong Hari bilang tagapagligtas at paghari niya sa mundo. So, kaya kami nagkakaroon ng ganitong event sa simbahan para magpasalamat at para din yung pagliligtas ni Kristo sa mundo. Ito, every year dito sa amin na sa Quasi Parish, every year iba yung host na nag-aano. Last year dun kami sa main parish and then ngayon dito kami sa barangay ng Masuso, Kapilya ni San Isidro. And then sa loob ng 6 na taon iikot siya. The next year is sa ibang chapel naman. Then mamaya bago mag mga 5 p.m. magkakaroon kami ng tinatawag na Holy Hour. Yun yung pagbabantay namin sa Santissimo Sacramento. Yun yung osta na itinatanghal ni Father dito. Tapos, susundan yun ng 6 p.m. Mass. After ng 6 p.m. Mass, may pagtatanod ulit na tinatawag. Yun yung pagbabantay sa Santissimo Sacramento. May mga oras na ilalaan bawat samahan, bawat barangay, para magbantay dito. Aabutin siya ng almost ilang oras din. So, ayun, yung pagbabantay na tinatawag, yun yung sinasabi ni Jesus na hindi ba kayo makakapag bigay ng oras kahit isa man lang para sa akin. Ang ibig sabihin nun, dito sa amin, binibigyan namin ng time, isang oras bawat barangay, bawat samahan, para bantayan ang Santissimo Sacramento, in which ang pinoportray ng Santissimo Sacramento ay si Jesus mismo. So, mamaya dito siya itatanghal. Tapos, kanta at saka mga panalangin ang iaalay para doon.
Ito yung nagpapaalala sa atin na magkaroon tayo ng kahit sandaling oras na makapaglaan ng oras sa Panginoon sa pamamagitan ng gantong event. And yun nga rin, sa kalendar ng simbahan, ito na yung huling event bago yung paghahanda naman para sa pagdating ng Panginoon through Christmas.
May choices kami ng flowers, kung bakit ganyan yung color, kung bakit ganito yung theme. Kasi, ang kulay ng Kristo ay white and yellow.
Parang it symbolizes yung paghahari niya. Tapos, hinaluan namin ng konting orange para at least may ibang accent na makita doon sa magiging gaya.
Sa ngalan ng katotohanan at malayang pamamahayag, ako si Vince Lucillo para sa The Bullhorn.